Mao gyapon wa siya gana kaon. Pareha karon akong ginamasahe, sige kurok ang tiyan. Gistorya pod nako mga security, usay di mo bangon, kapoy. Oh, matod pa niya mo daw nay kuan. Naanad na daw siya sa iyahang kahimtang nga ublo. Nasa loob.
Ublo.
Hmm. Mo na sulti ublo.
Sir, ah, naa ba siya mga gusto ipahiwatig sa atong mga kababayan, sir, all over the world?
Um, kuan lang, ah, pasalamat gihapon siya sa suporta. Sige mo ko pangutana og na siya message kay tungod lagi pod ninyo. Ah, salamat sa suporta. Unya ayaw na lang daw kay siyag problemaha, problemaha na lang daw inyong mga kaugalingon kay kung mao gyud daw niyang destiny, mao gyud niyang destiny.
Mm.
Pwede ba nako i-question tong sa balay?
Yes, of course, yeah.
Oh.
Sir, kanang naabot na ba sa iya, sir, ang amon sa balay?
Oh, ako siyang gipangutana pod. Una ako lang siyang gilikay-likay kay kabalo man ka sa nasulod, di ba? Nga medyo depressed. So ako siyang gipangutana nga og ibaligya ba tong balay sa among lola, sa dili daw to ibaligya, di siya mosugot. Nya nigi ako nang gidiretso nga imong balay diya sa Doña Luisa ibaligya ba? Ni tubag raman siya ngano nga baligya ba daw nga mo daw na pinakauna niyang balay, unya si Honeylet namo daw kaugalingong balay dako daw. Oh, so mo to iyang tubag. So di daw niya ipabaligya.
Ah, okay.
Pero og nabaligya na ni Honeylet, kaya ako pong gipangutana nga kung ang titulo ka kinsa, murag nisulti man to siya ka Honeylet daw, murag ana. Wa pud ko way klaro pod iyang tubag, pero og nabaligya na wa pud may mabuhat.
Ah,
Kasi sa pagkakaron ang among inahan si mama namo ni sulti gyud nga og puhon, puhon og kaluy-an sa Ginoo makagawas siya, didto na siya papuy-on sa balay namo.
Wow.
Hmm.
ah, okay.
Daghan na naman mi kaugalingong balay, way balay among amahan didto pwede nang puyo sa among balay.
Mm. Sir, kay worried ba gud ang buong Pilipinas o mo- mostly support ni Tatay Digong na ang balay daw kuno holds history na daw talaga.
Di ang kuan gyud namo ana, nastoryahan namo ni V P Inday og ni Mayor Baste na kanang balaya dili na siya actually na masulti nga kang sa among amahan. Ang tagiya na ang tiga Davao na kay nahimo na na nilang adtuhanan ng lugar.
Bitaw.
Mm, okay.
Hmm.
Sir, um, nahisgutan ba ninyo, sir, ni P R R D?
Ang uyab, oh. Ana siya nga kuan daw. Ah, sa iya daw mga common law wife, mga common law wife man iyang isulti.
Mga
Ah, katong kang Ma'am Jazz, ana siya nga wala man daw sila relasyon ni Ma'am Jazz kay di man daw sila igagaw. Di man sila igsuon, so wa daw sila relasyon. So sa tanang uyab po daw niya katong sa nailhan nako nga trese ka buok des Davao, pangita na lang daw mo lain kanang daghan daw credit card.
Kuyawan.
Oh, mo na iya sulti. So doon sa pa bahin sa uyab sa common law wife unsa man.
Sir, kanang mangutan nami kung nahisgutan ba ninyo ang kanang development sa case ni V P Inday sa ano, impeachment?
As uh, nagsige ra sa pangutana kung si Inday nga gadto ba daw og Davao, Ginaasikaso ba daw pud ni Inday ang Davao? Ako ra pud itubag nga oo nga si Inday gaulig Davao. Gatubang sa sa ini mga imbitasyon iyang ginatubang mga tao. Mura to yung pangutana sa nangutana sa kaso ni Inday.
Kung unsa daw imuhang inyuhang uh, na-experience now na murag extended yung time diri sa Europe, sir. Murag ni ni angay na mo karon sa Europe, sir, nag
Mura na gani, memorize na gani nako mga dalan dere.
Kay t-shirt ka, sir.
Oh.
Di na kay tugnaw, sir.
Na init oy, init karon.
Init gani kay sir, oh.
Lagi paningot po kog masahe niya.
Ah, okay.
Okay, medyo init na pod sa sulod.
How's his health, sir?
Ah, mo to payat lagi, payat na kayo. Ana, pero tarong pa mahinoon ang panghuna-huna. Hmm.
Pero sir, wala aircon da sulod.
Ah, kato amang kung asa may gamiting electric fan raman na. ah. Pero maabrihan man hinuon ang kuan, ang bintana.
Init siguro sir.
Kasi pa nag napa may question, ma'am, basig na pa ma, ah, kung ano lang kung ah, last ah, message nimo sa mga kababayan nato.
Hmm. Oh, sa like I said sa ato akong mga kapwa Pilipino, ah, salamat sa inyong suporta sa akong amahan ug sa akong igsuon nga si V P Inday ug sa among pamilya. Ah, salamat kaayo. Unya matud pa ni Papa nga iyang message, ah, kalimti na lang daw siya, siguraduhan na lang daw inyong mga kaugalingon. Daghang salamat.
Ah, salamat, sir.
Thank you, sir.
Thank you.